And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Good day mga idol ko. Meron lang akong gustong ibahagi sa inyo patungkol sa Heritage Chicken ng mga idol ko. Disclaimer lang mga idol ko, itong ibabahagi ko ay base lamang sa nilalaman ng maliit kong utak. May dala akong lalagyan ng itlog dito, meron kasing pag-alagala ditong Heritage Chicken na nakawala at nag-ipon ng mga itlog. Para sa kaalaman ng lahat lalo na sa mga baguhan dyan at nabasa ko ang ganitong post. Gusto nila malaman kung naglilimlim ba ang Heritage Chicken na Rhode Island Red. Subukan kong sagutin yan. Ayan, may nagsayang na naman ng itlog na hulog siguro ito kagabi habang natutulog ang mga manok, hindi na nakatiis. Ikaw Kabir, nakita mo ba sino nagluwal niyan para matanola na? Mahirap talaga pag may nakawalang Rhode Island Red kung saan-saan umiitlog. Tara, hanapin natin ang may-ari nitong itlog, kung saan-saan lang nangingitlog, may nag-iisang Rhode Island Red kasi ang labas-pasok sa kulungan. Hindi na nabantayan, alam nyo na busy ang idol nyo manguha ng shells sa tabing dagat. Sana walang ahas dito.
Ayan mga idol ang sagot sa katanungan nyo kung naglilimlim ba ang Rhode Island Red, ang sagot ay opo. Ang Rhode Island Red ay may kakayanan maglimlim o magpapisa ng itlog, pero may disadvantage. Mahina ito maglimlim, mas gusto kasi nito kumain lang ng kumain, at mas madalas palagi itong pakalat-kalat sa bakuran dahilan para masira ang itlog dahil sa kakulangan sa init. At bihira din sa mga Rhode Island Red ang maglimlim, sa dami kong inalaga ang Rhode Island Red ay pangalawa pa lang ito sa naransan ko. Ayan mga idol, may eleven pieces siyang nalimliman at apat yung pakalat-kalat. Ulam ka ngayon. Hindi na kasi ito pwedeng isabay sa ibang batch na nakasalang sa incubator, alam nyo na baka mauna pa itong tumakbo. Ang daming itlog nito, busog na naman si Baby Cleo namin. Nilaga ka ngayon, at ang inahin ay tinola. Ayan mga idol, na wala yung inahin, natagalan ako sa pagkuha ng mga itlog niya, nasalisihan ako, saan naman kaya yung sumuot? Natakot na matanola at nagtago na. Ayan mga idol, sana ay nag-enjoy ka. At baka naman. Sana ay suportahan mo rin ang aking munting channel sa pamamagitan ng paghampas ng follow, subscribe at i-like ang videong ito. Salamat, ingat and happy farming with heart.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.